Nagtungo sa kagubatan si Elias. Mula sa isang malaking batong buhay ay lumabas ang isang lalaking may hawak na revolver.
Kasama ba ninyo si Matandang Pablo?
Kayo po ba si Elias? Sumunod kayo sa akin. Nakarating sila sa isang yungib na natatanglawan ng sulo. Namalas ni Elias ang may 12 o 15 sandatahang lalaking marurumi. Bahagya silang nag-uusap. Nakita niya rito ang isang matandang lalaking ang ulo'y natatalian ng panyong may dugo, ang siko'y nakapatong sa hapag at anyong nalulungkot.
Bakit kayo nasa ganyang kalagayan?
Oo, may 6 na buwan lamang ang nakakaraan nang ikaw ay pinatuloy ko sa aking bahay at ako ay naawa sa inyo. Ngayon ay nagbago ng kapalaran.
Ako po'y naparito upang ialok sa inyo ang isang bagay. Ang balak ko po'y magtungo sa dakong hilaga at makipamuhay sa malalayang liping di binyagan, sapagkat wala akong matagpuang isa man lamang na kaanak ng mga nagbigay kasawian sa aking pamilya. Sumama kayo sa akin. Ituring ninyo akong tunay na anak, at kayo'y aariin kong ama.
Umiling ang matanda at sumagot.
Bakit pa ako magpapakadusta sa ibang lupain? Ano ang dahilan ng ganito kong pamumuhay na tulad ng isang halimaw na pinag-uusig? Pagkatapos ay nagkaroon ng nakawan sa kumbento at ang isang anak ko'y isinuplong. Ang isa'y hindi nadamay sapagkat wala siya noon sa bayan. Ang anak ko'y ibinitin sa kanyang buhok at narinig ko ang kanyang mga sigaw, ang kanyang daing, at pagtawag sa kanyang ama. Ngunit naging duwag ako sapagkat nasanay ako sa buhay na tahimik. Ang bintang na pagnanakaw ay hindi napatunayan, na pagkilalang yao'y kasinungalingan, kaya't inilipat ang kura sa ibang bayan. Ngunit ang anak ko'y patay na. Ang isa kong anak na hindi duwag ay hinuli dahil pinangangambahang maghihiganti. Naiwan akong buhay sa gitna ng kahihiyan. Ako'y maghihiganti!
Sa sama ng loob ay nahatak niya ang tali sa kanyang ulo, kaya't umagos ang dugo.
May katwiran kayo maghiganti. Katulad ninyo ako, at dahil sa ayaw kong makasugat ng walang sala, ay nilimot ko ang aking kasawian.
Maaari ka pang makalimot sapagkat bata ka pa.
Ang matanda ay humalukipkip upang makinig kay Elias.
Ginoo, ako'y nagkapalad na makatulong sa isang binatang mayaman, matapat, at nagmamahal sa kanyang bayan. Siya'y may lakas, sapagkat kaibigan siya ng Kapitan General.
Mayaman ang wika mo. Ang mayayaman ay walang naiisip kundi ang magpayaman. Iya'y alam ko, sapagkat ako'y naging mayaman.
Siya po'y iba. Siya ay isang anak na nagdaramdam sa pagkadusta sa kanyang ama.
Sakali mang pumayag siya at makarating sa Kapitan General ang ating mga daing, at ipalagay na nating siya'y makatagpo sa Madrid ng mga kinatawang magtatanggol sa atin. Sa palagay mo kaya'y pakikinggan ang ating mga karaingan?
Subukin po muna natin bago tayo gumawa ng isang bagay na magiging dahilan ng pagdanak ng maraming dugo.
Ang sabungan ng San Diego ay nahahati sa tatlong bahagi. Ang unang panig ay ang pasukan na kinalalagyan ng pinto. Naririto ang mga tindahan ng hitso, tabako at mga pagkain. Ang ikalawang panig ay ang ulutan. Sa panig na ito nagkakayari ang mga tahur sa manok na paglalabanin at dito rin nagkakasundo sa laki ng pusta. Dito rin tinatarian ang mga manok na maglalaban. Ang ikatlong panig ay ang ruwedang pinagdarausan ng sultada. Naririto ang mga may pasabong at ang tagahatol o sentensyador. Sa loob ng sabungan makikita ang kapitan ng bayan, si Kapitan Pablo, si Kapitan Basilio at si Lucas. Dumating din si Kapitan Tiago kasunod ang dalawang utusan. Ang isa'y may dalang lasak at puti naman ang isa. Nagkasundong paglabanin nina Kapitan Tiago at Kapitan Basilio ang bulik at ang lasak sa pustang 3,000 piso. Samantala, sa ruweda'y lumalakas ang sigawan. Sa maraming taong sumisigaw ay kabilang ang magkapatid na nagbubulungan. Sa harapan nila ay pinakakalansing ni Lucas ang dalawang mamisong pilak.
Ikaw kasi, kung hindi mo ipinustang lahat ang ating kwalta, sana'y may ipupusta tayo ngayon sa pula.
Pinalabit si Lucas ng bata na tila nangangamba. Tinanong ni Lucas ang magkapatid kung payag na sila sa kondisyong kanyang ibinigay. Ayaw ng nakatatanda.
Yamang kami inyong kilala, sana'y pautangin ninyo kami ng kaunting halaga.
Kilala ko nga kayo. Ikaw ay si Bruno at ang kapatid mo ay si Tarsilo. Alam kong napatay sa palo ng sundalo ang inyong ama. Alam ko ring hindi kayo nagbabalak maghiganti.
Noong sisimulan na ang sultada ay muling nakiusap si Bruno kay Lucas na pahiramin sila ng salapi.
Psst! Hindi sa akin ang salaping ito. Ibinigay lamang ni Ginoong Ibarra sa maglilingkod sa kanya. Kayo'y hindi katulad ng inyong ama. Matapang. Ang duwag ay hindi kailangang maglibang.
Sumang-ayon na tayo. Ang mabitay at mabaril ay isa lamang.
May katwiran ka, ngunit papaano ang kapatid nating babae?
Pinilit ni Bruno na sumama si Tarsilo kay Lucas upang kumuha ng kwalta. Ang susunod na sultada ay paglalabanan ng lasak ni Kapitan Tiago at ng bulik ni Kapitan Basilio. Ayon sa sapantahan ni Bruno ay lasak ang mananalo.
Talaga bang gusto mo? Ngunit, papaano ang kapatid nating babae?
Huwag kang mangamba. Ang kwalta'y galing kay Ibarra at malakas siya sa Kapitan General. Ano ang ikatatakot natin?
Napangiti si Lucas nang makitang palapit ang magkapatid.
Magkano ang ibibigay ninyo?
Magkano ang ibibigay ninyo?
Kapag nakakuha kayo ng kasamang sasalakay sa kwartel, ay tigta-30 kayo. At sa bawat isang kasama ay tigsasampu naman. At kung kayo'y magtagumpay, ay tigi-100 ang inyong mga kasama at tig-200 naman kayo. Si Ginoong Ibarra ay mayaman.
Payag ako. Ibigay mo na ang kwalta.
Binilangan ng salapi ang magkapatid sa isang sulok ng sabungan.
Bukas ay darating si Ginoong Ibarra na may dalang armas. Sa 8 ng gabi sa makalawa ay pumunta kayo sa libingan upang tanggapin ang kanyang utos. May panahon pa upang makahanap kayo ng mga makakasama.
Sina Doña Victorina at Don Tiburcio ay namamasyal sa mga lansangan sa bayan upang malasin ang tahanan ng mga Indio.
Napakapangit ng mga bahay. Tanging mga Indio lamang ang makatitira riyan.